Hindi nakakapasok sa maliliit na butas ang ama ni Joel na si Mang Lorenzo, kaya nagbabantay lang ito sa labas ng kuweba.
Ay siyempre po, makahit piitin ko yan, pagdating ng walang pasok, talagang siya namumugad dahilan sa kulang siya sa pambaon. Ay pag po ganito, mga Sabado, Linggo, talagang yan ang kanilang ginagawa. Delikado rin yan. Kaya lang, kaunting ingat sa loob ng kuweba. Minsan makaka-encounter kayo ng medyo mga delikado, isa may ahas, ganyan. Tapos yung mga butas na malalim, hindi ko na pinatutuloy yung anak ko na para puntahan pa yon.
Bagamat may trabaho bilang isang CAFGU si Mang Lorenzo, minsan ay kinakapos pa rin daw kasi sila sa pera. 2,000 lang kada buwan ang allowance niya rito.
Minsan po, talagang nagkukulang sa dami ng aking mag-aaral. Ay ang aking pong gaya ng anak ko, ang aking high school, dalawa. Ang elementary ko, isa. Kaya nga po yung aking nagka-college, hindi nakatapos.
Ang mga sumunod na kuwebang pinuntahan ng mga bata ay ubod na ng sikip, kaya halos gumapang na ang mga bata para lang makagalaw. Nagbunga naman ang kanilang paghihirap, isang malaking pugad ang natagpuan nila.
Totoy, ilang pugad yan?
Tatlo po.
Okay na ba yan?
Kakaunti po ay.
Hapon na nang matapos mamugad ang mga bata, naglakad ulit kami ng halos 3 oras pababa ng bundok.
Anong gagawin niyo?
Bibinta po ng pugad.
Saan?
Dito po.
Yung tatlo lang ang magbibinta.
Ginagawa po yung panghalo po sa soap ng mga intsik. Eh, kumbaga pang palakas daw po ng resistensya nila. Ay, ang kuha po dito, lingguhan lang po ang kuha sa amin.
Tuwing kailan po?
Tuwing po, hindi po parehas ng araw. Minsan po Miyerkules, minsan po Sabado.
4,500 pesos kada kilo ang bentahan sa merkado ng bird's nest. 10 gramo lang ang nakuha ni Junjun, ganun din si Joel.
10 grams din po. Sa isang guhit po, 400 din po para meron akong 50. Sa isang kilo, ang tubo ko doon, yung 500. Ang halaga po nung 10 grams ay 40 po. Ito po ay kay Totoy. 40 po iyan.
Anong gagawin mo dyan?
Magpaparte-parte po kami magkakasama.
Sino, sino?
Ito pong si Intingat po at saka si Imbo.
Saan mo gagamitin yung 40?
Mabili po ng kailangan sa bahay.
Katulad na?
Asin.
Sabi na nga pong asin.
Ang 2 araw na pamumugad sa mga matatarik at masisikip na kuweba, katumbas lang ng asin. Dahil bulubundukin ang bayan ng Tanay, marami sa mga kuweba nito ang maaaring pagpugaran ng mga ibong balin sa sayaw. Mahigit 20 pamilya din ang umaasa sa pangunguha nito tuwing buwan ng Enero hanggang Mayo. Makatutulong daw sana kung magkaroon ng regulasyon ng pangunguha ng pugad sa mga kuweba ng Tanay Rizal. Maaaring magbigay lang ng panahon ng maaaring manguha ng pugad upang hindi makapaminsala sa kalikasan.
Sa Palawan, nangyayari, sustainable siya kasi close season. After nung breeding season niya, stop na yung pangongolect doon sa close season. Pag stop na yung pangongolect doon sa close season, binibigyan mo ng oras para makapag-recuperate yung species para hindi maging detrimental sa buong population ng mga balinsasayaw.
Kasabay rin ito ang pagbabawal sa mga menor de edad sa gawaing ito at sa halip ay mga magulang ang magpalago ng industriya.
Kinakailangan, kung ano man yung pwedeng nilang gawin, dapat safe pa rin sila. In fact, below 15, meron lang tinatawag na acceptable forms of work na dapat siya nagagabayan ng mga magulang, hindi sila na-expose sa mga danger, at at the same time, and very important, hindi dapat sila napipigilan na pumasok sa eskwelahan. Dapat ma-explain sa kanila na ang current laws natin, national laws, ay pinagbabawal na ma-expose sa mga bata sa hazardous work.